Ramdam po ng Pangulo, ramdam po ng gobyerno ang aal- alalahanin ng mga leaders ng iba't ibang bansa dahil sa umiinit at tensyon sa rehiyon. Ang uh, panawagan din po ng Pangulo ay magkaroon po ng uh, mapayapang pag-uusap at diplomasya para po maibsan ang lumalalang hindi pagkakasundo. Uh, kailangan din po manindigan para sa pandaigdigang kapayapaan para matatag, maging matatag po ang uh, global community o pandaigdigang komunidad. Yan po ang mensahe ng Pangulo.
On the uh, follow-up, uh, Usec, may bukod po sa pagtaas ng presyo ng langis, uh, ano po ba ang posibleng magiging epekto nito sa atin, sa bansa, sa Pilipinas?
Magkakaroon to ng domino effect. Kasi kahit sabihin natin na magkakaroon ng fuel, uh, fuel subsidy ang mga drivers natin para sa mga commuters, hindi maiiwasan na iindahin din po ito ng mga sa logistics, sa trading. So, yun po ang pinagdarasal natin na maiwasan po natin at uh, mabigyan ng magandang um, solusyon para po hindi masyadong mabigat ang daranasin ng mga kababayan po natin dahil dito sa tensyon na nangyayari sa Israel at Iran.
Aksyon Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.